December 14, 2023, isang maliit na batang nagngangalang Aaron ang pinahirapan, pinagsasakal at pinatay ng isang hindi kilalang lalaki. Yung bata, alam niyo, walang kalaban-laban. Dahilan para yung ina niya ay magwala at maglumpasay dito sa video na ito. Nangyari ang lahat ng ito sa isang liblib na lugar sa Barangay Palid sa Leyte, Leyte. Isa itong Huwebes ng hapon. Ang unang katanungan dito, eh sino yung lalaki? At ano ang isang posibleng gawin ng isang bata? Ano yung pwede niyang maging atraso para ganito yung gawin ng isang lalaking matanda sa kanya? Ang katawan, patay na nung makita sa bulubundukin ng Leyte ang 7 taong gulang na si Aaron. Sa video, no, makikita pa kung paano maglupasay yung nanay niya. Ikukwento natin kung paano humantong dito ang lahat ng pangyayari. Pero kung makikita po ninyo ha, yung nanay niya talagang wala nang pakialam kung mapunta sa katawan niya lahat ng mga putik, lahat ng mga dumi dyan. Basta gusto niya na lang magwala at gusto niya na lang ilabas lahat ng sama ng loob niya. Alam niyo, kung makikita niyo mga pulis sa kapaligiran, wala na rin talaga silang magawa kung di hayaan na lang na ilabas ng nanay yung saloobin niya. Alam mo, kahit sino naman maiintindihan eh kung ganito yung mangyayari, especially dahil bulinggit ito. Imagine mo mangyari ito sa kapatid mong maliit at iisipin mo pa yung fact na walang kalaban-laban to nung ginawa sa kanya lahat yan. Anyway, sabi nung nanay na si Bernadeth na nagpaalam lang daw yung anak niyang si Aaron sa kanya para lumabas ng bahay. Saglit lang, sabi sa kanya, "Mama, sandali lang ha, lalabas lang ako." Nagtanong si Bernadeth, "Teka, saan ka ba pupunta?" Siyempre, nanay ka, mag-aalala ka. Pero sabi ng bata, "Diyan lang ako, sandali lang. Sandali lang akong lalabas." Ang hindi niya alam at ang nakakalungkot dito ay ito na pala yung huling beses niya na makikita, makakausap, at mayayakap yung kanyang maliit na anak. Grabe, di ba? Sigurado ako na kung sa atin man mangyari to, Yung pagwawala ni Bernadeth sa sahig, baka nga mas matindi pa yung gawin natin dyan eh. Ako, mangyari yan sa mga maliliit kong pamangkin or kapatid. Aba, baka hindi lang yun ang magawa ko talaga. Kung isipin natin talaga yung fact na walang kalaban-laban yung maliit eh. Anyway, babalik tayo sa krimen. Matapos daw magpaalam sa kanya, napapansin ni Bernadeth na, ala, saan ba yung anak ko? Parang kanina pa wala. Sabi sindali lang. Hanggang sa yung mga minuto, naging oras, at dumating yung point na magdidilim na, gabi na, wala ng araw, pero si Aaron wala pa rin sa bahay nila. Dito nag-uumpisa na na magkaroon ng kutob itong si Bernadeth. Teka, baka may hindi na magandang nangyayari sa anak ko. Matanong ko nga yung mga kaibigan niya, yung mga kakilala natin. Nagtanong siya, tinawagan niya pati yung tita ni Aaron. Nandiyan ba si Aaron? Kanina ko pa siya hindi makita. And sadly, lahat ng tinanungan at tinawagan ni Bernadeth ay wala nasabi. Walang nakatulong sa kanya kung nasaan yung anak niya. Hanggang sa gabi na, lalo na lang talaga siyang natakot. Nararamdaman niya sa kaibuturan ng puso niya, teka, parang may mali. Investigasyon. Agad-agad, humingi ng tulong si Bernadeth sa lokal na pulis. At kinabukasan, December 15, 2023, sa Calubian Municipal Police si Bernadeth. Marami tayong mga re-reviewin ng mga CCTV dito. At isa sa mga CCTV na yan ay ito. Makikita at mahahagip ng kamera kung nasaan si Aaron. Saan siya papunta? At sino yung lalaking kasama niyang maglakad dito sa CCTV. More on him later. Kilalanin muna natin yung bata, si Aaron. Naiyak ako, sa totoo lang. Nagkokomentaryo lang ako. Naiyak ako pag nakikita ko yung bata. Kasi ako po, panganay ako. Talagang buong buhay ko, laging may maliit na babing lalaki sa amin. Kaya pag may mga maliliit na mga bata talaga yan, parang nako-connect ako sa childhood ko at saka sa mga kapatid ko. Love na love ko yung mga bunso namin eh. Lahat yan, mahal na mahal ko. Yung pamangkin ko, lalaki din. Kaya nung nakita ko si Aaron, hala, may effect din sa akin. Anyway, si Aaron pala ay isang middle child sa tatlong magkakapatid. At batang-bata pa, di ba? Sabi niya, sa mga anak niya daw, si Aaron yung isa sa mga pinakamalambing. Lagi daw naglalambing, lagi nagkukulit, at laging masayahin. In fact, yung mga tao daw, eh laging ina-I love you nitong si Aaron. Mahilig daw mag-I love you. Ganun, ganun kabait yung bata. Bago raw umalis itong si Aaron, kinukulit pa daw siya. Mas, alam nyo ha, ang batang makulit, yan talaga yung pinaka magkaka-void sa puso mo pag nawala sila. Mamimiss at mamimiss mo pag lumaki sila, pag umalis na sila sa tahanan mo. Yan yung Pinakamasasaya eh. So bago daw umalis itong si Aaron, kinukulit pa siya na, "Mama, baka pwedeng bumili na tayo ng pang-exchange gift. December 14 kasi to at magkakaroon na sila ng Christmas party." Pero sabi daw ni Bernadette, eh teka, sandali lang, huwag mo muna tayong bumili. May ginagawa pa ako. I could only assume na pinagsisisihan nitong si Bernadette, no, kahit sino naman kakainin ka ng guilt mo na hindi niya pinayagan na bumili na lang sila ng pang-exchange gift noong araw na yon. Kawawa yung bata. Pero ito na, kikilalanin na natin kung sino ang misademonyong lalaki na gumawa nito sa kanya. Ang salarin. So merong tiyahin si Aaron. Nakita ko ito sa isang episode ng GMA7. Ayaw magpakilala itong tita niya. Siyempre natatakot din. May mga involved din kasi dito ibang mga tao na i-explore natin later. Siyempre, mag-aalala sila sa kaligtasan nila. Siya yung tumulong kay Bernadette. Siya yung unang tinawagan ni Bernadette para hanapin yung anak niya. Pero wala nga sa kanila eh. Si Bernadette, pati itong si, tawagin nating Vivian, na tiyahin ni Aaron, naghiwalay sila para mag-review ng mga CCTV footages. Tinatanong nila, anong oras ho ba nawala? Anong suot? Sino pwedeng kasama? Siyempre, napakarami ng mga files na to, no? Napakarami ng mga footages na nire-review nila. Pero hindi sila sumuko. Hanggang sa nakita na nga nila yung footage. 2:15 yung timestamp. Halos pahapon pa lang, tanghaling tapat pa nga to eh. Kung saan kasama niya na yung lalaki. Buti na lang kamo ha. At nakuhaan nila ng CCTV kasi kung hindi, baka hindi pa rin nila alam kung nasaan ang katawan ni Aaron hanggang ngayon. Hanggang sa sinundan nila itong mga footages na to. Hanggang gabi, nireview nila yung footage. Wala na. Hindi na bumabalik itong si Aaron. Kaya nag-aalala sila. Tumawag si Bernadette. Sa side niya naman, meron din siyang nire-review na CCTV. Nahanap niya rin syempre yung anak niya. Pero iba naman yung nakita niya. Kasama pa rin ni Aaron yung lalaki. May natutunogan na nila kung sino tong lalaki to. Pero syempre hindi nila ma-confirm pa din, di ba? Kasi medyo malabo ang CCTV footage. Nakita niya na nakasakay yung anak niya at yung lalaki sa isang tricycle. So may tiyuhin si Aaron. Pinuntahan agad nung gabing din yon yung tricycle, yung sakayan ng tricycle. Nagtanong siya, nakita niyo ba yung, eto, may nakita po ba kayong bata at saka isang lalaki na sumakay? Nakapagsabi naman, eh, ito yung nasakyan niyan. Itanong niyo dito. So tinanong nila, ay, oho, sumakay po sa akin yan. Sabi nito, no, natunton itong tricycle sa barangay Tigbauan. Naituro ng lalaki kung saan hinatid itong bata, pati yung kasama niyang matanda. Sabi niya, eh alam ko pa nga ho kung ano nangyari pagbaba niya. Pagbaba po nila ng motor, narinig niya pa daw, no, nakausap itong kapatid nung lalaki. Hiniram pa daw yung motor To which, sinakyan niya pati ni Aaron. Dito, medyo nakumpirma na nila na ay kilala namin to. Ang lalaki ha, hindi malayo sa kanila at tauhan nila mismo sa sarili nilang lechunan. Pinagkakatiwalaan nila ito at nagngangalan ito na si Kevin Lapu-Lapu na isang 28 years old. Sinundan pa rin nila yung mga CCTV. Alam nyo ha, nung sinusundan nila si Kevin, napag-alaman nila na nagtrabaho pa sa kanila, na parang walang nangyari pagkatapos ang pagpatay dito kay Aaron. Pero at this point, nasabi nila na ay, kailangan na nating aksyonan to. Kailangan na nating ipahuli sa pulis to. Kinabukasan, pinuntahan agad nila. Tinanong nila, Kevin, nakita mo ba yung anak namin, si Aaron? Actually, medyo tanga-tangahan pa siya. Yun yung term na gagamitin natin. Hindi po. Hindi ko alam kung nasan siya. Bakit niyo po hinahanap? Ganyan, nagtatanong pa siyang ganyan. Pero sinagot agad nila, pati itong tito ni Aaron. Hoy, huwag ka nagsisinungaling. Alam namin yung ginawa mo. Nakita namin na hawak-hawak mo at kasama mong umalis itong si Aaron sa mga CCTV. Wala ka ng lusot. Eto, lahat ng ebidensya. So habang kinakausap nila at na nagsisinungaling itong si Kevin, napansin nila na, uy, bakit ang daming kalmot ito sa leeg? Ganyan. Alam niyo kung ano pa yung isang sobrang nakakagago sa kwento na to? Nung araw na mawala itong si Aaron, itong si Kevin, isa pa siya sa mga nakikihanap. Hala, nasa na yung bata? Ganyan. Hinahanap di, alam niyo yung pag nasa school kayo tapos may nawalang pera or nawalang cellphone, tapos yung kaklase niyo nagnakaw, nakikihanap, kunyari nag-aalala. Hala, hanapin natin sa ganito. Parang ganun yung nangyari. Maiinis ka na lang din eh. Anyway, kahit tinatanong-tanong nila to, wala, parang wala na rin eh. Parang pointless na din. So, humingi na sila ng tulong sa kapulisan. Pinapunta rin naman din agad sa sa police station kasi may mga pruweba sila, may CCTV, lahat. No, so wala talagang takas itong si Kevin. Ang hindi na lang malinaw ay kung ano yung nangyari at bakit niya ginawa ito sa bata. Sa parting to ng episode natin ngayong gabi ay aalamin natin kung ano ang naging motibo ni Kevin sa pagpatay sa batang si Aaron. Hindi malinaw sa pamilya kung bakit ginawa to eh. Sa tingin ko, lahat naman tayo maguguluhan eh. Out of nowhere, biglang papatayin yung anak mo and for what? Anong kayang gawin ng isang bata para kitilin yung buhay nila, di ba? So tinatanong siya sa presinto, saan mo dinala? Anong ginawa mo? Pero hanggang nasa presinto na sila, tuloy-tuloy lang din yung pagtanggi nitong si Kevin. Parang ang pointless. Ngayon ang nangyari, Pinilit at pinilit at pinilit at pinilit nilang tanungin. Hinuhuli na lang nila eh. May pruweba na sila. And at one point, siguro itong si Kevin ay hindi na siguro sila maniniwala talaga sa akin. O siguro pagod na rin siya. Sige na, sasabihin ko na. Napaamin nila kung ano talaga ang ginawa nitong si Kevin. Inamin niya na iniwan niya sa kabundukan ang bangkay nito. Siya mismo yung nagturo kung saan niya nilagay ang katawan ni Aaron. Sabi niya, dinala siya eh, doon di ba? Nakaposas pa siya dito po. Sabi ni Bernadeth na nung araw daw na to, nung December 15, eh napakahirap pang akyatin nito. Talagang pinagplanuhan nitong si Kevin kung saan lalagay kasi medyo matarik daw. At nung araw na yon medyo maulan, so hindi na rin siya nakaakyat doon. Hinayaan niya lang yung mga pulis. So pinaghahanap ng mga pulis at mga kasama nito kung nasaan yung katawan, hindi nila matunton. Hanggang sa sabi may naapakan daw. At nagsasisigaw yung isa. Nagtaka siya, teka, ano to? Parang may matigas. Hanggang sa nagsisigaw siya, Chief! Chief! Yung naapakan niya, bangkay na pala ni Aaron. Sabi, nakita na, nakita na, nagtatatatakbo. At pinuntahan yung ina nito na si Bernadette. Sinabi nila, dito na nag-umpisa yung video na pinakita ko sa inyo na paglulumpasay nitong si Bernadeth. Ramdam na ramdam mo yung pag-iyak niya eh, yung pain niya. Maiyak ka din sa totoo lang. Pati lahat ng mga kasama niya, mga kamag-anak niya na ayaw magpakilala, lumabas na rin yung frustration. Yung inis, yung galit, yung puot sa lalaki na gumawa sa isang walang kamuwang-muwang at walang kaalam-alam na bata. Hindi na natin papakita pero nakita ko po no, sa video na sinasabunutan, sinasaktan na talaga nila, inuumpog na nila, tinutuhuran itong si Kevin. Sumisigaw sila, "Hayop ka! Hayop ka! Bakit mo nagawa ito kay Aaron?" Ganyan yung mga sigaw nila. Sabi ni Bernadeth, ito raw yung nangyari. Pinasok daw itong si Kevin sa kanila noong kapatid niya. Yung kapatid niya, yung totoong empleyado nitong sila Bernadeth. Ang sabi, naaawa daw yung kapatid ni Kevin kasi at the time wala siyang trabaho, namatayan siya ng asawa. So sinabi, baka naman po pwede nating ipasok nung kapatid ko. Magaling naman po to. Pinasok nila. Dito, yung magkapatid, parehas nang nagtatrabaho sa lechonan.
Sabi pa ni Bernadeth ha, na isa daw to sa mga ina I love you or ka-close ni Aaron sa kanila talaga. November 17, 2023, dito na mag-uumpisa na mabago ang lahat. Ayon kay Bernadeth, merong kapatid si Kevin, yung nagpasok sa kanya. Meron din siyang panganay na anak, itong si Bernadeth, na nakahidwaan. Pero yung araw na yon, yung panganay na anak ni Bernadeth, nag-iiyak. Naririnig na doon sa bahay nila. Nak, ba't ka umiiyak? Nagsumbong. Sabi, Mama, si kuya kasi. Tinulak ako bigla. Tapos, dinirty finger pa ako. Bilang ina, magagalit ka. Teka, bakit may tutulak yung anak ko, di ba? So, sumugod siya dun sa empleyado niya. At lalo lang lalala yung pangyayari kasi sa sobrang inis nitong si Bernadeth, sabi niya, sinabihan ko na kayo, huwag niyo pagtitripan yung anak ko. Ito, huling beses na to. At lumala lang ang lahat dahil pagkatapos nito, sinuntok ni Bernadeth sa mukha itong kapatid ni Kevin. Alam mo, na konsensya naman daw itong si Bernadeth. Ayon sa kanya, sabi niya na kinausap ko, nagsorry ako kasi sobrang sama talaga ng loob ko. Nagkapatawaran naman kami at naging okay ito sa kapatid ni Kevin. Pero ang hindi niya alam, kay Kevin pala mismo ay hindi at nagdaramdam pa ito sa ginawa niya doon sa kapatid. Siguro ha, kasi kunyari empleyado ka, di ba? Makakaramdam ka ng panliliit eh, na makikita mo yung kuya mo, sinuntok. Hindi ko sinasabing tama yung ginawa nila, pero naiintindihan ko kung bakit nagagalit si Kevin. However, hindi tama yun para paghigantihan niya yung bata sa isang bagay na aminin na natin, wala namang alam si Aaron dito, di ba? Wala siyang kinalaman sa pangyayari. Ngayon, babalik tayo sa araw ng pagkawala ni Aaron. Ito ang mga totoong nangyari noong December 14, 2023. Sabi, itong si Kevin, pagkakita na pagkakita niya nagpaalam yung nanay niya, sinabihan niya, "Uy, tara, hanap tayo ng gagamba." Ayan yan, di ba? Sa mga bata. Kami rin eh, noong kabataan namin, nangungoleksyon kami ng mga gagamba. Bumibili kami, nilalagay namin sa karton. Ganon din si Kevin. May karton siya. Asan yung karton mo? Ay, si Aaron pala. Asan yung karton mo? Ito po, tara maghanap na tayo. So naglakad na sila. At doon na nga mag-uumpisa yung pagta-travel na ginawa nila sa mga series of CCTV footages. Itong si Kevin, may plano na pala. Hanggang sa nakarating na sila doon sa liblib na lugar sa kabundukan. Sabi ng mga pulis, pagdating na pagdating daw nila, Eh dito na ginawa ni Kevin ang krimen. Siguro dahil wala nang nakakakita or kung magsisigaw man ang bata, eh wala nang makakarinig. Kinalagan niya daw at sinakal agad yung bata. Patuloy hanggang sa maubos ang hininga nito at bawian ng buhay. In fact, nung chinek yung katawan ng bata, asphyxiation talaga yung naging cause of death niya. Hanggang sa nung natapos na yung ginawa niya, tinabunan niya ng damo yung bata. Babalik tayo ngayon kay Bernadette. Sabi niya, sa akin ka may galit. Ako yung gumawa ng kasalanan sa inyong magkapatid. Bakit hindi mo na lang sa akin ginawa? Anong kinalaman ng anak ko dyan? Dahil sa dami ng ebidensya laban kay Kevin, sinampahan siya ng kasong murder. Sinubukan interviewin ng GMA si Kevin. Pero sabi nila na wala daw itong sinasagot. No comment, kumbaga. Siguro alam niya na rin yung mangyayari sa kanya at tinanggap niya na rin kung ano yung kapalaran niya. As for the family of Bernadette, kung makikita niyo dun sa episode sa GMA, wala na talaga silang magawa kung hindi magluksa sa pagkawala ni Aaron. Hindi ko po alam kung anong nangyari sa kapatid ni Kevin, kung nagtatrabaho pa po sa kanila. Pero nakakatakot. Nakakatakot na rin. Alam nyo maglilitanya lang ako. Ang lesson dito sa inyong lahat na nakikinig sa atin ha, mag-ingat kayo sa mga tao na pinapapasok ninyo sa sarili ninyong mga tahanan. This is coming from personal experience. Hindi natin alam lahat eh. Ako, nagpapapasok din ako sa tahanan ko at binibigyan ko rin sila ng kabutihan. Madami. Hindi naman ako nanghihingi ng kapalit. Ang totoong kabutihan, hindi nanghihingi ng kapalit. Pero yung mga binigyan mo ng kabutihan na to, gagawan ka ng katarantaduhan. Kahit wala ka namang ginagawa sa kanila. At yon yung nangyari dito kay Bernadette. Marami dyan yung pagkakatiwalaan mo, pero hindi mo alam na bigla pala silang may gagawin sa'yo. Especially if tapos ka na nilang pakinabangan, pag wala ka ng silbi sa kanila. So, dobleng ingat po tayong lahat. I think nabanggit ko na to sa channel ko. Pero, ang mga tao na may kakayanan lang trumaydor sa atin ay ang mga tao na binigyan natin ng pagkakatiwala natin. Kaya ba tayong traidorin ng tao na wala naman tayong pakialam, di naman natin kilala? Hindi. Yung mga tao na nasa paligid natin, sila lang ang may kakayanan na sumaksak sa atin sa likod. Pero ang pinaka nakakalungkot lang dito ay yung what if. Yung what if na ano kaya yung buhay ni Aaron kung nandito pa siya ngayon? Ano kaya yung magiging pangarap niya? Ano kaya yung mangyayari sa kanya? Ang lahat ng yon, wala na. Pinatay na siya ni Kevin eh. Papatanong ka na lang, Na paano niya nagawang gawin ito sa isang bata na wala namang kamuang-muang? Ito yung question of the day natin. Huwag niyo po kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell para sa 1,000 GCash giveaway. I-announce po natin ang winner mostly sa first upload of every month. Kaya sumagot kayo ha. Promote ko lang din po yung aking Instagram. Maraming salamat sa mga nagsasuggest ng stories po sa atin. Binabasa ko po lahat ng messages ninyo kahit hindi man po ako nakakapag-reply kasi ang dami ninyo. Natutuwa po akong basahin lahat ng yan. Anyway, ito yung question of the day. Kayo ba naranasan ninyo o ng pamilya ninyo na meron kayong pinatuloy sa tahanan ninyo pero sinuklian ng kasamaan ang kabaitan na binigay ninyo? Paki-comment sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.
Mama! Mama!
Ay, may tubig mas!
Yawa ka! Mapanitan na ikaw! Saraya! Saraya! Animal ka! Ay, magsipa yun.
Ito dito. Buhi bata, buhi.
Buhi!
Buhi ang bata, buhi. Buhi, buhi. Kay Suksok!
Rescue!
Rescue, rescue!
Rescue! Rescue! Huna, huna, hunaan! Ano po?
Sige na, te. Sige na, te. Okay na, okay na, okay na. Sige na. Sige na. Ha? Buhi, Aaron.
Buhi, buhi. Buhi ba?
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Papa!
Karoon to sa... Isa na ka bata dong. Alay, alay, alay.
Kuha na ko na po! Agoy! Agoy, mama! Anay! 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 Mama!
Ma'am, basta ato ang bata, ma'am.
Kuya?
Ato ang bata, igbaw.
Buhi?
Hindi ko makakita.
Ah! Ano man niya, kuya? Kuya, ano man kuya? Siring buhi, di ba?
Hindi ko makakakuha nito, ma'am.
Ah!
Mapay mo po ng doktor lugod.
Doktor na!
Oh, rescue, rescue, rescue. Kag tawag ka mo, may para ma secure na nga ang bata.
Rescue! Papa, mi.
Ay,
Ako mo.
Rescue, rescue!
Kuya! Dali, sarap yan!
Bata nagtikangkang magtaong.
Wala, buhi.
Patay oy. Nagtikangkang.
Investigator! O, i-secure na niyo ang priso tapos ang investigator pakadto.
Batay.
Papa!
Pwede niyo, investigator, pakadto.
Papa, ni Aaron! Papa, ni Aaron! Ay, ni Aaron, siring ka buhi! Sir! Di ba siring ka buhi? Ha?
Nagiloko niya. Pero wala na kumukita kung pagmaupay.
Oh. Ma, ay, dili buhi ito, Aaron. Tubig la, tubig.
Me.
Laparuhan na! Kapatid!